Yo! Maayong gabii eh, maayong hapon, maayong ad- uh, udto, maayong kadlawon, maayong buntag. Kung unsa mang oras nimo ning gitan-aw, uh, I hope naa ka sa maayong kahimtang ug sa maayong panlawas. Marshall Bonifacio naa na pod karon para sa laing episode sa Yawa nga Review. Kani nga uh, series dili lang limited sa battles ug uban uh, sa ano lang sa hip-hop. Uh, gusto pud ko mag-review og laing uh, uh, material or content like songs in laing genre nga Bisaya kay uh, fan gid ko og music and uh, especially if ang song is grabe ka uh, nindot ang lyrics. So mao na ato ipang review diri kay atong ipang highlight kung unsa siya ka genius nga pagkasulat. So ang first uh, song nga akong i-review is from the legends, from No Pets Allowed. Ang song nga naa ang pinaka paborito nako nga verse nga Bisaya. Lisod nga matupungan sa akong top five nga verse sa Bisaya kay grabe ka nindot nga pagkasulat. And yeah, excuse me. Uh, ang No Pets Allowed, uh, murag mao ni sila'y artists nga kanang ayha ra nako nahibaw-an ang store, ang lore og kung kinsa sila nga katong na involved na pud ko sa scene sa Cebu. And before ana, kahibaw ko tanan sa ilang, I mean, I know their songs by heart. Pero wala gid kay nako nasinati kung kinsa gid sila, kinsa ni kinsa nga tingog ang magmatch ani nga nawong, unsa nga ngan ang naa ani nga tingog ana ba. And katong naa na ko sa Cebu, diha ra nako na subay gid ang storya og kung kinsa-kinsa gid sila. And uh, pero long before that, sila akong pinakapaborito na nga artist nga nga Bisaya. Kay pirmi na wala gani ni uh, gi kuan sa kuha kanang walay nag ingon sa kuha nga paminawan ni. And at that time dili pa ko hip hop gyud, fan lang kog flip top na siguro. Murag madunggan na nako sa internet nga ipatugtog ang ilang mga kanta ba, di ba? Kinsa ba wala kadungog sa internetan o sa pisonet sa una og lulo, di ba? Nagpatugtog og lulo. Siyempre, ikaw nga teenager, ma-curious ka nga yawa nganong naa may mga inana nga kanta. Di man na pwede unta, di ba? Unya madunggan nimo inana naka-casual nga gihimo og kanta. So at that time nana ang akong pagka-introduce sa ila. So From then on, man, followers, pinakapaborito nako nga album nila is uh, Plants versus Addict. And kung asa tong Yawa nga album, <laughs> kung asa tong uh, Yawa nila nga kanta. Uh, but today, ang atong i-feature kay ang Bilangkad. Grabe yung power. So, di na, sugod na ta.
Di ti ka undangan taman lips mo luspad. Oh, pamaulan kag binilangkad.
Gapugong kog kanta kay memorize gyud kay nako pero gapugan lang gyud nako nga matingog kay mabati ang vibe kung ako mokanta ani. Pero I I, I feel like si uh, si Pitch Winston ning gakuan ga chorus.
Uting gahagong sa bilat mo sagyad. Pwede bang ilista lang sa bayad?
Basta kitang duha dili pwede ang boring. Lingaw.
Grabe ka iconic ka tingog, no. Woo! Uncle Drugi. Brugoy ba, no?
Sa bayad.
Basta kitang duha dili pwede ang boring. Lingawon tika sa kuang lawas daghag drawing. Tilaan nako imong pusing nagka-bowling. Bisan pa sa kabulingit ko ani ma-polling.
Grabe ka smooth, smooth like a hot knife on a butter, no? Slice of butter ba? Smooth nga pagka-deliver, no? And ang pagka-write sad ba kay uh, smooth gyud kayo ba kana sakto ra bitaw gyud sa uh, sakto ra ang dagan sa metro, sakto ra ang ang pag-ride niya sa sa vibe sa beat, no? Lingawon ka sa akong lawas daghag drawing. Woo! Grabe sa imo tila og buling, no? Grabe ka rasa ba? Bangis kayo bitaw.
Nagka-bowling. Bisan pa sa kabulingit ko ani ma-polling. Bisan og close imo ako nang i-open.
Ano open.
Bubuka ang bulaklak ug magduwa tag Jolene.
Grabe ka ko ano? Grabe ka nindot nga pagka gamit sa words para nga ang gimean ra kay sex, figurative speech ra siya ba, murag uh, metaphor lang siya nga mag-sex sila daw. Bisag close akong i-open, di ba, mga sexual innuendos. Bubuka ang bulaklak ug magduwa ta og Jolene, no? Grabe magsumoy-sumoy sila ba. Woo!
Ikaw nalingaw sa kong buhi gadula, samtang nimong dila gatagak ako ang luha. Sa ka-enjoy kay grabe ka overwhelming. Ako ang kabilya giayo nimo og welding. Ako
O, di ba? Akong kabilya giayo nimo og welding. It doesn't make sense pero somehow it makes sense. Inana siya kanindot. <laughs> Nganong nganong na-connect niya na siya sa pag kuan, di ba? Sa pag sa pag-sex ang kabilya nga nag-welding. Genius. Absurdly genius.
Ko ang dila kay mura na og fencing. Sa imo ang bingkang bag-o ra ni agi cleansing.
Grabe. <laughs> Mura na og fencing sa imong bibingkang bag-o lang giagig cleansing. <laughs> Smooth, Uncle Broogie.
Di ka undangan taman lips mo luspad.
And the hook is super fucking fire. Sabi ko bastos ba? Straight up. Di taga undangan taman lips mo luspad. Utin gahagong sa bilat mo sagyad.
Pamaulan kag binilangkad, utin gahagong sa bilat mo sagyad. Pwede bang ilista lang sa bayad? Di ka undangan taman lips mo luspad. Oh, pamaulan kag binilangkad, utin gahagong sa bilat mo sagyad. Pwede bang ilista lang sa bayad?
Fuck the potion, asa na ang lotion? Sugda karambula kay sakit na ko ang potion. Ako nang hoboon, imo ning joomon. Ako nang tilaan, imo abisag bongoton. Dili
This is the verse. Whew. Takado. Tamado. First four bars. In this context, no, kaning ilang kay ang ang pinaka di gid ako ganahan yung notion is if bastos ang ang lyrics bati, di ba? Kita ka sa naka-genius in this context, in the N P A uh, style sa ilang theme, ang pagkasulat ni Uncle Hero sa iyang lyrics, yo! And to think unsa ni nga year nila gi-release, over a decade decade ago na siguro ni nga kanta. And grabe ka gamit pagkagamit ni Uncle Hero sa iyang rhyming and kung the way niya gi-pronounce ang ang kada word para mag-jive sa sa beat. Phew, super fucking genius. Shout out kay Uncle Hero.
Fuck the potion, asa na ang lotion?
Potion.
Sugda karambula kay sakit na ko ang potion. Ako nang hoboon, imo ning joomon. Ako nang tilaan, imo abisag bongoton. Dili ning kompresor pero ikaw paboroton. Dili ko muunda taman di ka panahoton. Hard sa rock pero soap pa sa cotton. Mangluwa og puti kung imong loloon. Gusto kag buotan, kaon ka og otan. Sulayi kung lamian ka ani nga musodan. Medyo pa maulan, dili
Slant rhymes. <laughs> Di ba? Inani ka genius, no? Utan, sudan, ulan, ulan, nganong mag-rhyme na siya sa cotton, paboroton. So, si Uncle Hero, yung style is very advanced ani nga time, no? Hmm. Nanay say wala kay lain dungog nga inani sa una. Uh, as far as I can remember nun. Nihit ra sad kayo sad ang ga multi, and the way ni nga pagkasulat nga multi is slant, and grabe kay siya ka fit sa sound, sa beat, and grabe. That's why this is one of my favorite uh, verses ng Bisaya.
Umuunda taman di ka panahoton. Hard sa rock pero soap pa sa cotton. Mangluwa og puti kung imong loloon. Gusto kag buotan, kaon ka og otan. Sulayi kung lamian ka ani nga musodan. Medyo pa maulan, dili ka sumaulan. Sige gabasa bisag dili ting ulan ulan.
Di ka undangan taman lips full spad. Oh, pamaulan kag binilangkad. Utin
Liman gana pa maulan ug binilangkad. Oh. <laughs> Grabe na lang gyud na kumbate ana no, labatiba to the max ba.
gahagong sa bilat mo sagyad.
Dili kayo familiar sa word nga hagong. Pero in this context, uh, with the clues no, ako na lang gi-assume mo mura siya uh, ready ready to fight na. Kasi gaso-aso na bang kanang ah, sulod na rin ako sa bilat murag inana bitaw. So mo na lang na akong gi gi-assume. And wala, cool gyapon gyud siyang word. So if kani nga siya, uh, I would assume nga kani siya nga word is ma used uh, frequently sa side sa area sa Dipolog dapit kay ang N P A is from Dipolog. So I think uh, common ni siyang word sa ila didto, and if uh, kabalo mo kung unsa ni siyang unsa gi meaning aning word, unsa ni siya paggamit, please comment para Makaibaw tang tanan kung unsa. Kaya ako na siyang gi-search sa una, wala kay ko nakita nga ga make sense. So palihog na lang ko ninyo kung buotan mo, love mo ni Papa Jesus. <laughs>
Pwede bang ilista lang sa bayad? Di ka undangan taman lips full spad. Oh, pamaulan kag binilangkad.
Mm.
Puting kahagong sa bilat mo sagyad. Pwede bang ilista lang sa bayad?
I-plaster na kay ato ng kuo.
Si Bangkilan eh. Murag may dungog na ako sa tingog.
Ilista lang sa bayad.
I-plaster na kay ato ng kuoton. Tangtang sa bramo kay ako ng supsupon. Ipagawas ang dila kay
And iyang gi-continue ang rhyme scheme ni Uncle Hero, no? And nindot kay siya paminawon sad kina siya iyahang twist and the way na i-pronounce ang words ba. Asa siya iyahang signature mo na yung nindot kini sila paminawon gyud sa usa ka track ang N P A kung kumpleto. Usahay magbaylo-baylo sila kinsay mag-hook and kinsay mag-verse, and sonically grabe ka nindot paminawon ilang mga tingog kay unique sila individually. God damn.
ako ng tsulaon. Ug dayon luhod kay ako kang patilaon. O hayang na may lagi tuwayon, kaysa di madugay ato ng pinggiron. Ato sa nang bason aya
So mas consistent lang gyud ang rhyming ni Uncle Hero. Si uh, kaning Kabangkilan nag-switch na siya sa one syllables. Pero ang theme <laughs> grabe na ka ano no. Grabe na gid ka bigaon ba no. Pero grabe gyapon kanindot ang iyang pagsakay sa theme sa sa beat no. Kita gyud nimo kanang ilag yung unsa gyud ang iyang gusto i-achieve bitaw sa iyang verse nga nga ma-separate gyapon niya iyang self while doing his own twist uh, sa theme nga ilang gisunod sa iyang mga kauban. Super dope.
nato bukon. Saksihan tang pagbugha sa imong buongon. Ako ng paakon murag watermelon.
<laughs>
Ang imo ang ungo lang mupukaw sa kahelong.
Damn.
Maungway kurat bisag unsa pa kasaba. Tanang pamalikas letsi animal ug yawa. Piste.
Hindi ka undangan taman lips full spad. Oh, pamaulan kag binilangkad.
Boom.
Puting gahagong sa bilat mo sagyad.
Damn. Damn.
Pwede bang ilista lang sa bayad? Hindi ka undangan taman Lips full spad. Oh, pamaulan kag binilangkad. Putin kahagong sa bilat mo sagyad. Pwede bang ilista lang sang bayad? Di ka.
So that's it, no? So munang karon gaandos gyud ko og dili sa gyud maminaw og mga Bisaya nga songs kay gusto nako ma-feature gyud diri. And one of the mo ni siya ang songs nga isa sa so- songs nga naa unta sa akong playlist uh, permi. Pero wa gyud nako gipaminaw og tuyo kay gusto nako siya ma-feature diri. And kay nganong uh, gusto nako siya i-feature kay kabalo ko nga grabe ni siya ka genius nga kanta and one of my most uh, favorite songs, no? Kay naa diri akong favorite nga verse and mao to second verse ni Uncle Hero. And yeah, mao to siya ang akong pag-review ani nga kanta, no? Unta uh, <laughs> mag-make sense ni sa inyo. Uh, naa ko karon sa among cafe sa Type C. Uh, yeah, if na-enjoy ninyo man, like, comment, share, subscribe o himuha ang tanan nga makapalambo aning channel, no? And uh, please, uh, ingna pa ninyo mga friends ug ang inyong family <laughs> if possible nga naa tay inani nga content. Uh, yeah. Marshall Bonifacio, Yawa nga Review. Signing off. Peace.